Hello guys! Have a great day everyone! Today is Monday. Ito po ang araw na to ay pupunta ako sa school namin this day. Oo. Nung pagkatapos ng class ko po, nagpunta kami dito. Sabi ko sa maniho na bibili kami ng ang square parts ng cellphone ko kasi nga nasugatan ako doon kasi basag-basag na yung screen. Nakita nyo yung surroundings na yan? Nakikita nyo yung building na pinapakita ko sa inyo? China Souk po yan. Oo, dito dadaan papunta doon ang lugar, ang daanan papuntang China Souk. Akala ko dati China Souk, yung ano lang, Kabayan Souk. Meron palang China Souk dito sa Qatar. So dito binabaybay namin. Yan oh, yung building na yan. Yan. 'Di ba malaki? 'Di ba ang laki niya mga darling, mga lods? Ang laki-laki po ng ano na yan, ng lugar na yan. So, ngayon lang ako nakapunta dito mga darling. Oo, ang haba ng building na yan. So, yung building na yan na pupuntahan namin dito, ayan. Nag-iisang ako lang talaga ang naglalakad. Oo, ang inyong lingkod na si Daniela lang talaga, aka Daniela. Si Lona lang talaga ang naglalakad dyan. Nakikita nyo, walang tao, walang katao-tao mga darling. Ang init dito sa Qatar. So, ang sabi ng guard na punta daw ako ng gate 6 kasi nga doon ako na hinihinto ng aking driver sa gate 4. So, naglalakad ang inyong lingkod. Ayan, naghahanap ako ng square parts para sa cellphone. Nakita nyo yan? O, 'di ba? Ako lang mag-isa. See? Walang tao. Walang taong naglalakad kasi po ang init ng Qatar ngayon. O, makasakit sa ulo mga inday, mga dudong. Kaso, sanay tayo eh. Ganyan ang Pilipino eh. Ganyan. Walang inaayawan kahit mainit pa yan. Kahit ako man din, hindi naman ako matatakot dyan nga masunog yung ano ko, balat ko. Oo. Yung sun kasi, vitamin E yan eh. E, itom. <laughs> Joke lang. Pero iyan, dito tayo dadaan. Dito banda ang gate 6. So, baybayin natin to. Dito sa gilid, gate 6 na yan eh. Kaya, yes, ayan. Dumating na ako. Nakita niyo yung decoration na yan? O, di ba? China Souk. O, nandyan na ako. Bibili ako ng square parts ng ano, papalitan ko yung screen ng cellphone ko. Tumatawa pa si Manang, di ba? O, sana all, tumatawa pa. Nagpicture-picture pa siya mga darling. Nag-video-video pa siya dyan kasi maganda ang bulaklak. Ewan ko kung bakit malapit talaga or masaya talaga ang puso ko pag makakita ng bulaklak. O, ayan, pinakita niya. Nandito na ako sa loob. Ayan, sa China Souk. Oo, dati ang alam ko, Kabayan Souk lang po. Pero ngayon, nandito na ako sa China Souk po. Oo, dito sa Qatar, o, di ba? Ayan, di ba? Ang ganda.
So naglalakad ako dito, pumapasok ako para makabili. Oo, sa gusto kong anuhin yung ano nga screen saver ng ano ko cellphone. So ayan, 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 ayan. O, nakita nyo? Tapos na akong nakabili ng ano, ng spare parts ng cellphone ko. Ayan, naglalakad na naman. O, di ba? Walang katao-tao. Si ako, walang inaayawan kahit mainit. O, sana all. O, di ba? Naglalakad, naglalakad sa gitna ng init ng araw. Ang init naman talaga ng araw dito sa Qatar, mga darling, this time. At saka, huwag niyong sabihin na sa atin lang ang may traffic kasi kanina nakita niyo may traffic naman talaga. So, masaya ako this day, Monday ngayon, mayroon akong klase sa Islam.